Bali, andito tayo ngayon sa ano, sa Trece Martires sa La Trinidad Subdivision, gagawa tayo ng botton saw. Ayan o. La Trinidad Subdivision. La Trinidad Subdivision.
Take the next left onto Pasong Kabayo.
Ayaw tumahi. Mali suot ng sinulid, ma'am. Mali po yung suot. Ayan o.
Eh, tingnan mo. Mali daw yung ano mo.
Ito po. Dapat ito, ma'am, dito, pababa. Bago umakyat, tas pababa ulit. Bali po. Tsaka meron daw putol na pyesa. Ito.
Nandito na.
Ah, hindi kayo naturuan dito. Kaya pala pasaway yung mga nag-deliver, di kayo tinuruan. Saan po ito, ma'am, pwede saksak?
Ha?
Ito.
Compare mo naman yung gagawin. Ha? Ay, ewan ko sa'yo. Magpalit ka ng GCash.
Ibig sabihin, friend, kung pumunta dyan ng pulis na wala pang suko, patay, nakahiga.
Ano yun? Akala ko nga, ano ka dito?
Baligtad din tong kabit nila ng karayom eh.
Kahit asawa.
May nag-ano dyan ah, yung mekaniko din.
Hindi na nagpupunta.
Ha?
Nagpalit lang yan ng motor.
Ah, hindi niya na na-check yung ano, karayom baligtad.
Oo, may, hindi siya yun.
Hindi po ako.
Ibang mekaniko yun.
Ay, hindi yun.
Bata pa po yun.
Kasama niya rin yata Kakaalis lang niya, nalaglag na agad yung ano niya.
Yun. Ah, hindi niya naigpitan. Hindi niya naigpitan yung motor.
Malaki yung malaking tao.
<laughs> Hindi siya magkasya sa ilalim nung nagkabit siya ng motor.
Hirap na hirap siya dyan.
<laughs>
Ito siya pinapasyal sa katawan niya dyan.
Ah.
Kaya hindi yan nahigpitan.
Kaya hindi nahigpitan ni parang Bobet.
Nahiya siguro sa mga chicks dito.
Ay oo, matinik mata nun sa chicks.
Eh, mga dalaga pa naman ang
Mga balo.
Ay naku, paborito niya yung mga balo.
Paborito pa.
Kaya pala.
Ate Mabel, di ka nakikinig.
Pag alis siya, nalaglag agad yung kinabit niya.
Eh baka po sa inyo, sa chicks nakatingin kaya hindi niya nahigpitan.
Ay, balo.
Mabubuhay ka na nun. Hindi siya nagsabi.
Hindi niya pa nakikita yung mga balo sa ibaba. Di na siya
<laughs>
Sa baba madami.
Kung nagsabi sana siya, baka nakatangay pa.
Oo, kaya nga eh.
<laughs>
Hindi siya nagsabi eh. Sa maghanap sila ng ka-chatmate sa Facebook, di personal na.
Opo.
Sila dyan. Malakas kumita ang mga balo dyan.
Oh, paring Bobet, naka-record to ha. Naririnig mo sinabi nila. <laughs> Sa susunod na pagbalik mo dito ha. <laughs>
Hindi siya lugi sa mga balo niya. Ang lalaki ng sahod.
Opo.
Eh, Nanay rin.
Mala Malaki rin po sahod nun.
Masisipag, no?
Kayang bumuhay ng dalawang pamilya sahod nun.
Ayoko ng dalawang pamilya. Gusto ko limang pamilya.
<laughs> Ayaw ni ma'am dalawang pamilya, gusto solo lang. <laughs>
Ano ka, Muslim?
Che, ako na yan, Che. Tuloy ka?
Eto ma'am, oh, ganito yung suot ng sinulid oh.
Che, manood ka dito.
Para sakali maputulan ulit kayo, hindi po kayo maligaw. Ayun oh. Baba dito, tas saka may susuot dito pababa. Ay, papunta doon sa karayom.
Papasok din po gano'n.
Opo, pa ganun po yung pasok ng sinulid.
No, baligtad pala yung lagay mo eh.
Ayun, kasi kanina yung suot nyo dito, diniretso nyo dito, tas pababa.
Baliktad. Ah, sabi ko sa'yo, meron kang sinulid dyan na hindi nag
Hindi, si Sir na nagsuot nun.
Yan, pag ganyan po pa letter N, baligtad na N yan.
Na.
Oh. Parang, ang tawag dyan. <laughs>
Sabi sa'yo, meron ka nung sa sinulid dyan, kaya hindi umaandar.
Apo. May retaso po kayo, testing natin.
Meron po dito.
Hindi mo, Che.
Matigas na po yan pag nilagay.
Hindi po kayo nahirapan kayo? <laughs> Pasok. Ito po, i-adjust natin. Ito, luwagan nyo to, tapos tulak nyo pa buka ng konti.
Matigas na po yan.
Tapos pag halimbawa pinasok nyo na yung botones, malaki kasi botones nyo, no?
Kaya po
Ano nga, ipit na ipit lang ha?
O, luwagan nyo to ulit tapos may clearance, ano kayo doon, distance kayo ng clearance na maliit lang, ayan o. Kahit mga isang guhit, wag nyo lang isagad doon sa tornilyo to, itong part na to, para nasasakal niya pa rin yung botones. Para paghugot mo, malambot lang. Hindi ka na mahirapan magkabit ng botones. Ayan.
Kusa naman tayo nakakata. Kaya pala masakit na hindi ko kakagawa.
Ay, hindi rin sa inyo tinuro yun.
Hindi ko.
Eh, di na magana yung daliri mo kakapasok mo ng botones, matigas.
Masakit na nga po.
Kasi dapat ganyan, ito kasi yung pag-adjust nyo na kung malaki, maliit yung botones mo.
Eh, nagmamadali. Tinuro lang na yung pag ganun. <laughs>
Ayan. Sige po, may retaso kayo.
Bigyan mo ritaso, Che.
Tanungin mo na
Testing natin.
yung gusto mong itanong, Chi. Wala man ako itatanong.
Concern
Papaano dyan para...
Sige ma'am, testing nyo po.
Pagpalit ng karayom niya, kuya.
In-adjust ko lang po kasi baligtad yung ano eh.
Baliktad yung kabit ng karayom niya.
Nakabaligtad lang yung karayom eh.
Lang.
Ah.
Sa Gcash mo papasin sahod ko, ha?
Sana all sasahod na.
Ha? Ha? Pahingi, gusto ko yan. Ano may dala niyan?
Meron lang yung kada.
Sino? Saan ka galing?
Nahirap-nirap akong gumano.
Ha?
Hirap na hirap kayo pasok.
Volunteeran mo ako.
Ipit na ipit ay.
Ha?
Alam mo pa na. Magkano yan?
Kulang po, ilayo natin ng konti.
Ay, nasa GC na niya.
Ha?
Sige po.
Ano? Umuwi na si Ogo?
Kanilang ilaw.
Tanghalian?
Asa ko? Oo, nasa kanina.
Sahod ka?
Mahaba ba yung
Sisin ko si Jen, ha? Ha?
maigsi ah.
Si Bibi, alis na?
Sure na yun.
Ipadlock mo yung gate, ha?
Nahingi naman din sa atin.
Ne.
Hindi po.
Basta ipadlock mo kasi yung babae daw niya kahapon, pabalik-balik daw.
Sabi kong okay. Tagal ma'am.
Tayo ng hingi daw pabalik-balik.
Kaninang umaga, may pumunta sa bahay, friend.
Padlock mo gate.
Babae, friend, naka-blue. Humingi.
Ha? At saka pag may mga tao dyan na
Po, suot niyo po ulit.
Ngayon, friend, oh, pumasok ako, susugod siya, friend, sa loob.
may mga tao dyan na ano, huwag kang titingin sa mata, ha?
Sabi ko, ay, hindi. Sinara ko kaagad.
Babagan yan.
Oo.
Kung di pa ma'am naturo yan, may kalyo na yung daliri mo na yan.
Wala pa.
Oo nga, pag humawak yan ng, pag humawak ka sa boyfriend mo, kalyuhin na yung kamay mo.
<laughs> Kung tumagal-tagal pa.
Uy, ang sinabi lang eh, yung din eh, hindi man to. Sabi lang, pag naputol lang ka na yung ganunin mo.
Hindi. Pero ito ma'am, tandaan niyo po para hindi kayo maligaw.
Kaya nga, kung anong mga tanong mo dyan, tanungin mo na pag masira para alam mo.
Yan lang naman kalimitan dyan. Huwag lang magkamali dito tsaka dito. Ng suot ng sinulid.
Saan?
Ayan.